Isang napakagandang hapon po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers. So sa nagtatanong sa akin tungkol po sa variety ng ampalaya natin itatanim na Mestiza F one at saka Galaxy Max F one, uh, ito na po ang sagot, no. Uh, sabi nila, sir, marami po bang bunga ang Mestiza F one? Alin sa dalawang variety ang may maraming bunga, Mestiza or Galaxy Max F one? Ang Galaxy Max F one mga kapwa ko ka-farmers, kung pag-usapan natin, no, pag uh, dating sa bunga, marami din siyang mamunga. Ang mestiza naman, pag maalagaan natin maayos, de mga ka-farmers, mabunga din siya kagaya ng nakikita nyo. Oh, ito po ang ating mestiza. So medyo kulay puti ang ating mestiza mga kapwa ko ka-farmers, tapos maganda ang bunga dahil po uh, ano po uh, walang ulan. Kasi isang beses lang nangyari ang ulan sa uh, taniman po natin ng ampalaya sa may Bauan, Batangas. So pagkalipas ng Bagyong Carina, no, isang beses lang kami na inuulan na mahina. So siguro nasa mga tatlo at kalahating linggo na. So mag-apat na linggo walang ulan mga ka-farmers. Kaya nga mabilis lang uh, naninilaw ang dahon ng ating palya dahil kulang kami sa tubig pangdilig. So yun po ang problema mga kapwa ko ka-farmers, pag kulang sa tubig ang ating mga tanim. Okay, so sa nagtatanong sa akin kung marami bang mamunga si Mestiza, yes po, marami din. Tingnan niyo mga ka-farmers ang bunga ni Mestiza hanggang sa dulo. Puno ang linya mga ka-farmers. So kulay puti, maitim ang bunga ni uh, Galaxy Max F one. So kahit saan tayo lumingon mga kapwa ko ka-farmers, sobrang dami ang bunga ni Mestiza. Okay, parang maging ganito mga kapwa ko ka-farmers, no, ang inyong uh, ampalaya. Sundan nyo lang ang aking mga updates at ang aking, aming ginagawa araw-araw. So kung gusto kang matuto sa pagtatanim, uh, simula sa pagpunla hanggang sa pagtatanim, kung ano mga aking ginagamit, may update ako guys, no, o mga ka-farmers sa aking YouTube channel. So pwede nyong i-type ang Jezrel Palacio Carreon Amazing Farming para mapanood nyo ang updates ko araw-araw. O, tingnan nyo. Sobrang daming bunga ng mga ka-farmers ang ating mestiza. So walang pinagkaiba, no, sa dalawang variety na ating itinatanim sa ating uh, munting taniman ng mga gulay. So kahit saan tayo lumingon mga kapwa ko ka-farmers. Sobrang mainit mga ka-farmers, no, kahit nagdilig kami. Tingnan nyo ang mga puno nagkabitak-bitak, no. So yun po ang patunay mga kapwa ko ka-farmers na yung ampalaya namin ay kulang sa tubig. Oh.
So ang ano namin, sadya namin nito mga kapwa ko ka-farmers, sa loob ng isang linggo, tatlong beses namin to didiligan. Dahil kulang ang tubig namin pangdilig, kaya nga sa isang linggo isang beses na lang. So kung tingnan natin yung mga bunga, medyo maliliit ng konti, okay lang, at least may bunga. So yun po no mga ka-farmers no, tingnan nyo. Mabunga din si mestiza, walang uh, pinagkaiba sa Galaxy Max F one. So si mestiza mga kapwa ko ka-farmers, kung sa maulan ng panahon, i-compare natin siya, ano lang, mabilis lang itong magka-cracking kung kulang tayo sa fungicide no, yung bandang uh, yung puwitan niya ay magka-cracking. Pero pag mainit lang ang panahon kagaya nito, maganda din no. Tingnan niyo hanggang sa dulo, tingnan niyo ang bunga, sobrang dami mga ka-farmers. Okay, so pasensya na po no sa mga ano ko, mga viewers at saka mga subscriber ko na uh, hindi, dahil hindi ako marunong <laughs> mag-edit yung mga video ko. Kung ano man ang mga nai-upload ko, yun po ano ang personal na makikita kung puntahan ninyo. So yun po no mga ka-farmers, medyo madilim sa ilalim. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang siguro no. Maraming salamat po. God bless at mabuhay po tayong lahat. Bye bye po.